Yung mga chabibi, meron kami nakitang bago ng nwow. nwow 3 wheels. Yung bubong niya parang solid na eh, oh. Parang matigas na eh, oh.
Yes, sir. Hello.
Ay!
Hop. Sira ata.
Mabigat ka! <laughs>
Ay sir, sobrang safe na yan kasi ito po na yung preno niya, sir. Dito po, dito, and also dito, sir. Adjustable na rin po yung mga upuan natin, sir. Pwede pang isa, pwede pang tatluhan. Kasama si kids.
Ah, okay.
Okay po, sa harapan. Then dito naman sa likod niya, sir, once na inano mo yan, in-adjust mo yan.
Ito yung transformer, di ba? Tinatawag.
Yes, yes. Yan. So pag in-adjust mo yan, plus mo lang to. Magiging single drive na siya, plus storage.
Okay.
Okay po.
Ano ang motor nito?
Yung sa ganito, sir, 800 watts po siya to 1,000 watts rating power.
Okay. Tapos yung AH ang battery,
20 amperes, sir.
20 amp. 48 to, no? 48.
48 volts, 20 amperes, sir.
Cute mga chabibi, oh. 3 wheels, pero ano na, hindi na, ano, hard plastic na yung bubong niya. Magkano yung ganito?
Ang ganito, sir, is 42,800. Sa lahat po ng branches natin, available po yun.
Ito.
Apo. Meron po tayong color pink, meron po color white. Driver, sir, palag na lang po ako dito.
Ah, okay, sige. Ano lang namin. Oh, may bagong mukha yung ano, ma. Mga chabibi, may bagong mukha yung EMC Golf. Ito.
Hindi naman, sir. Ang kagandahan niya, sir,
Ito yung bagong mukha ng EMC Golf, mga chabibi.
magaan na po siyang i-move compared dun sa
Di ba? Sporting, sporting itsura niya, oh.
sasakyan na po talaga siya.
Bagong ano, eh, oh. Bagong ano.
Reverse camera na din yan.
Plastic.
Lead acid pala to.
Solid acid.
Ito, sir, malakas din.
Tapos mga chabibi, tignan niyo yung gulong. Malapad na siya. Malapad na style na yung gulong niya. Hindi na siya manipis.
Ngayon, sir, naka-promo. Kung magda-down ka ng 5,000
Ito, malapad. Oh. Anong size nito?
na kick scooter for free worth 15,000.
130, 60, 10. Yung size ng gulong ng bagong EMC Golf.
Yan, sir. May compartment tayo dito.
Tapos meron ng ano, mga chabibi, oh. Meron na siyang kasamang basket sa likod. Yung bagong model, oh.
May kasamang Kopiko tsaka mineral water.
Oh, yan. Kaya maganda, maganda yung ano niya. Tapos ito yung ano niya.
Ganun din, sir. Mas pinaganda na po yung mga shock natin since na yun po yung, ay, hi! Yun po yung mostly na nakakoncern before sa amin, yung shock niya. Tumatama daw po ngayon sa factory.
Ito yung bagong EMC Golf, mga chabibi. Ganda.
Saan sa Manila?
Sa grupo ng mga nwow EMC.
Okay.
O, yung gulong nito, ano na, no? Yung malapad na siya.
Yes po, mas pin-upgrade po yan, mas pinalapad natin.
Kasi yung luma, manipis, oo.
Unlike po doon sa before. And yung pinaka, ano niya sir, pinaka passenger niya, spacious na rin po siya than before po. Kung mapapansin niyo sir, dito po sa harap,
Ah, okay. Kaya pala, ano,
Basta po NWOW po yung product
oo.
mas pinaluwag yan pati dito sa likod.
namin. Automatic
And also yung compartment niya before nandito, and yung battery na po nandyan, ito na po yung pinaka-compartment niya.
Especially, sir, kung masiraan ka sa gitna ng daan, may rescue din po kami.
Ah, yung battery nasa likod na.
May rescue team din po kami
Yes po.
Okay.
umiikot. Yes po, free po ang lifetime free service natin.
Magkano
Ito na po yung
Ah, oo nga.
ngayon
Any service, rescue,
pinaka-compartment natin. So, mas malaki siya compared to sa dati.
tawag pwede po, sir, as
Magkano na yung ganito ngayon?
128,000 sir.
long as
Mas nagmahal na siya.
Mas nagmahal siya sir, pero ang laki kasi ng pagkaka-upgrade.
Yung motor,
Yung motor niya, 1,200 watts po.
tumaas na. Okay, yung
Yes, 800 po dati.
Dati 800.
battery.
Yung battery niya, 60 volts to 45 amperes po.
pala yung nabanggit na sila sa amin.
So, tumaas na rin yung battery.
Yes po.
Naging 45 AH na.
Yes po. At kung mapapansin nyo sir, dito naman, is meron na siyang parang mechanism.
Kaya inaano po, in-encourage.
Unlike before na ganito lang po. Naka-pets lang po siya. So ngayon, may mechanism na siya. Kaya mas magaan na siya or mas smooth na siya i-accelerate.
Okay.
Okay po.
So, ganda, no?
Then, yung mga ganitong model, may reverse camera na po yan.
Ayun po, sir, binibigyan namin yung mga user nito.
Mga chabibi, merong reverse camera na yung mga bagong ano.
May reverse camera na rin siya.
Ah, okay.
Opo. And meron na po siyang water sprinkler sa harap.
Ah, okay, pag sa spray, oo.
Opo. Pag madumi, opo.
Ganda, ah.
Yes,
May basket na sa likod eh, no?
yes, may basket na rin yun sa likod, sir. Kasi po yung before, wala tayong basket.
Wala, oo.
Okay po. Ang nandyan lang is yung gulong. And may mga seatbelt na rin po yan.
Kasama.
Nakasama. Para sa mga kids natin. And sa driver din po.
Hindi ba pinagbabawal to? Sa, kunyari, sukat. Hindi ba siya pinagbabawal?
Usually may mga ano po talaga na bawal. May mga lugar po talaga na bawal. Depende po sa rulings, especially po ng LGU.
LGU. Pero ang ganda. Iba na rin yung mukha niya eh, no?
Yes po, ito pinakamaganda sa lahat.
Oo.
Pinaka-outer niya.
Isa, may paddle dito, may
Kaya mga chabibi, oh, yung bagong nwow EMC Golf. Iba na. Mamaya, isisend ko to sa grupo ko na EMC. Yan. Ganda. 120,8,000
128,000 po yan, sir.
na yung price niya. 60 volts, 45 AH na yung battery. 1,200 na yung motor niya. So upgraded na tong unit na to ng EMC. Ganda.
Sobrang klase niya, sir, pati yung harap. Kung makita niyo naman dito.
Oo nga eh. Tsaka mga chabibi, yung gulong nito, ano, mataba. Ayan o, sporty. Yan o, yung gulong niya.
Ayan, diba? Ang layo doon sa dati. Dati napakanipis eh. Parang matutumba ka eh. Ngayon hindi na, sporty na siya. Mas wider yung gulong niya. 130, ano to eh? 130 something 10. 130 60, no?
130, 60 by 10.
Ayun, 130 60 by 10 na yung gulong niya. Thank you! Ito naman isa ay nwow na ano. Anong nwow to?
ERV S4.
ERV S4. Yan, ito ERV S4. Ganda rin, no? Ito yung kaila ano, yung sa kapitbahay niyo, di ba? Pero mas ano na, mas bago na siya.
Mas maganda na siya.
O, pinaganda na yun. Medyo pa social-social na rin. Tapos yung WSP nila, Vespa. Vespa style.
WSP, Vespa.